Kakabit ko lang tong isang tiles. Ito, nakat ko na, nakat. Kat ko na, eh, sisero ho natin. Uh, kakabit ko dito sa may ano. Ito. Ayan. May butas. Lalagyan na lang ng grout yan. Grout. Kaya, susubok lang natin, susubok. Pero bago ko ilagay ito, tapusin, magkukwento ako ulit sa inyo. Yung iba kasi, parang nawawalan na ng pag-asa, parang gusto nang sumuko. Huwag kapatid, huwag kang susuko. Tuloy mo lang. Kung sa tingin mo, walang katuturan yung ginagawa mong pagko-content, meron yun. Tuloy mo lang. Isipin mo na lang, pagsubok yan. Kasi, sabi naman sa Biblia, mga minamahal, huwag kayong mangagtaka tungkol sa mahigpit na pagsubok sa inyo na dumarating sa inyo upang kayo'y subukin, na waring ang nangyayari sa inyo'y di karaniwang bagay. Isipin mo, pagsubok lang yun. Kaya ituloy mo lang. Basta importante, sundin mo lang yung guidelines at saka yung mga palatuntunan ni Meta, yung patakaran niya, sundin mo lang yun. Basta importante, gumawa ka ng gumawa ng content, yung original, lalo sa boses. Sanayin mo nang gumamit ng sarili mong boses. Kasi, sayang kasi, tingnan mo sa akin nangyari. Diba parang nakakawalang gana, back to zero eh. Talagang pinapadelete ni Meta kasi yung mga, lalo yung mga merong background music, naka-copyright, tapos may nakalagay pa doon na ano, parang makikihati pa sa revenue yung kitaan pag kumita na. Pero mo hindi ka pa kumikita, may kahati ka na. <laughs> Tungkol nga sa paggamit ng music. Kaya ganun. Ito ang palatandaan kung titigil ka na o hindi sa pagko-content. Kasi kapag nakaka-copyright ka, nababiolation ka kasi minsan nag-upload ka ng hindi sa'yo, gumagamit ka ng background music, kaya nababiolation ka. Ang palatandaan na tumigil ka na, once na yung boses mo na copyright, uh, doon ka natitigil. Wala nang pag-asa yun. <laughs> Sarili mong boses na copyright, saan ka pa? Kaya tuloy mo lang.
Kung konti nanonood, okay lang yun. Wala namang, hindi namang criteria na yung paramihan ng views yata eh. Para ma-invite ka eh. Diba dati may criteria na hinahabol ilang minutes, ilang minutes yung views, ilang followers. Ngayon nata, wala na yung ganun eh. Pinag-isa na lang yata eh. For invitation na lang. Doon na lang tayo, ano, kalaban na lang natin din yung low quality, saka mahina yung sounds, at saka yung sariling boses. Dapat sarili mong boses. Yun na lang ang medyo kalaban natin. Kaya, tiis lang, pagpatuloy lang. Hanggang dito lang muna. Tapusin ko lang to. Salamat sa Diyos dahil sa kanyang kaloob na hindi masabi. God bless. Lagay ko lang to.